Samantala, plano ng Commission on Elections na magsanay ng 400 pulis sa Mindanao na posibleng magsilbing election officer sa araw ng halalan sakaling umatras sa serbisyo ang mga guro dahil sa takot na madamay sa election-related violence sa kani-kanilang lugar. Kasunod ito ng tig-isang kaso ng pagpatay sa mga naghain ng kandidatura sa ilang lugar sa rehiyon. Pero giit ng COMELEC, ang pagsasanay ay paniniguro lamang na magiging maayos ang halalan. Nakatakda namang ilabas bukas ang pinakabagong listahan ng mga komunidad na isasailalim sa red areas of concern dahil sa naturang kaso ng election-related violence. Sa panig naman ng Commission on Human Rights, iniimbestigahan na nito ang mga election incidents habang hinihiling rin nito na paigtingin pa ang seguridad sa nalalapit na halalan.
Pag nagkakaroon po ng mga violence o pananakot o pagpatay, pinapahina po yung essence ng demokrasi na tinatamasa po natin. Na dapat pa nga po sana, dahil tayo ay nasa demokrasya, ang dapat na hinahayaan po natin ang taong bayan na marinig ang boses nila.
Yan ay indispensable, ang ating Armed Forces of the Philippines at saka ang PNP. Natatawa nga lang ho ako dahil hindi ho nagsasalta yung aming chairman, pero ang COMELEC po walang intelligence fund. <laughs> Walang confidential fund.